So yun, konting-konti na lang at matatapos na kami magbuko. Ayan, no? Happy New Year sa inyong lahat. Ayan. Si Arnel, oh. Ayan, si Tol George. Ano?
Kailangan ng ano, Emperador.
MP daw.
Humihina.
Hindi tayo mag-MP ngayon, bagong taon eh. Ano tayo, Alfonso?
The Alfonso Energy Drink.
<laughs>
Happy New Year!
Yan, oh. Sa katawan ko. Yung mukha niya.
Oo nga. Pagod na siya dyan. Opo. Ewan, pakita ng mukha. Magmas.
So ayun, no, sold out yung buko natin eh, no, wala na. Ubus na lahat ng buko natin, guys. So maraming salamat nga pala sa lahat ng mga umorder dito sa amin at sa mga suki namin. Napaka-solid nyo talaga. So Happy New Year sa inyong lahat.